Mariing pinabulaanan ng Pinoy Big Brother ex-housemate na si Patrick Sugui na may kaugnayan ng asawa niyang si Aeriel Garcia sa controversial na hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kasalukuyan ngayong nadadawit ang pangalan ni Aeriel sa hiwalayang KathNiel matapos siyang ituro ng ilang netizens na naging karelasyon di umano ni Daniel noong sila pa ni Kathryn. Nag-ugat ito dalawang buwan na ang nakalipas nang mayroong mag-post sa Reddit ng isang blind item tungkol sa isang babae raw na nagngangalang Mermaid na naging kalandian at ka-sexual encounter ni Disco habang karelasyon pa nito si Kay. Ayon pa sa nasabing blind item, madalas ang pagkikita nina Mermaid at Disco dahil nasa iisang group sila ng barkadahan, ang It Squad. Ilan sa mga netizens ang nag-assume na ang tinutukoy na Mermaid ay si Aeriel, nakapangalan ng bidang karakter sa Disney film na The Little Mermaid. Habang si Disco naman ay inassume na si Daniel at Kay si Kathryn. Ang tinutukoy na It Squad ay ang Nguya Squad, ang barkadahang kinabibilangan nina Daniel, Kathryn, Aeriel at mister nitong si Patrick. Kasama sina Joshua Garcia, Ria Atayde, Zanjoe Marudo, Sofia Andres, Kale- Kalel Ramos, Gabbi Garcia, Alora Sasam, Dominic Roque, Marco Gumabao at Joe Vargas. Ayon pa sa blind item, ang nabuong relasyon nina Daniel at Aeriel ang naging dahilan kung bakit hindi raw sumipot sina Daniel at Kathryn sa kasal ni Aeriel at Patrick noong April twenty, twenty twenty-two. Naungkat ang post na ito nitong Biyernes, January twelve, twenty twenty-four, nang mag-post sa Instagram at Facebook ang nakatatandang kapatid ni Kathryn na si Kay Bernardo, kasunod ng pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel at sa tatlo pang kapwa niya aktres na sina Liza Soberano, Julia Barretto at Gillian Vicencio. Laman ng nakakaintrigang post ni Kay ang isang litrato ng maskara na may nakasulat na "We know what you did last summer" at ang makahulugang caption niyang naglalaman ng mga taong nakalipas. twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three. And the very first one that I know, twenty fourteen. Ayon sa ilang netizens, marahil ang mga taon na nakasulat sa caption ni Kay ay listahan ng mga taon ng kung kailan nagtaksil si Daniel kay Kathryn. Dahil dito, mabilis na nag-viral sa social media ang pangalan ni Aeriel dahil sa haka-hakang siya ang babae ni Daniel noong twenty eighteen. Sa pamamagitan ng pag-post sa X, mariing pinabulaanan ni Patrick ang espekulasyong isa ang asawa niyang si Aeriel na sumira sa relasyon nina Daniel at Kathryn. Ani Patrick, hindi niya alam kung bakit biglang nadawit si Aeriel sa isyu ng KathNiel, gayong matagal na silang hindi aktibo sa showbiz matapos nilang magpakasal at magkaanak.
Saad ni Patrick, published as is. Yung nananahimik kayo pero dinamay pa rin. Sige kung masaya kayo dyan eh. Teka, papakain lang kami ng baby. Sa kabila ng mga ingay na dulot ng hiwalayan ng mga kaibigan nilang sina Daniel at Kathryn, isa lang daw ang sinisiguro ngayon ni Patrick, walang katotohanan ang ibinibintang sa kanyang asawa. Aniya, we don't know where all of this is coming from, but I can assure you guys, my wife has nothing to do with this. Yung di, yung di nila pag-attend sa wedding namin before, na-clear na namin yung reason kung bakit di sila nakapunta. Sa huli, pakiusap ni Patrick sa publiko na tigilan na ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang asawa. Sabi niya, stop making false accusations please. We're trying to live a quiet life, so please stop. I'm only talking kasi nadawit na naman name ng wife ko. There's no truth to this. That's all. Salamat.